Hindi pa rin matahimik ang bayan namin. Dalawang taon na ang lumipas, pero patuloy pa rin ang pagkawala ng mga tao. Minsan may mga labi na nahahanap, minsan wala na talaga. Sabi ng ilan, hayop daw, isang malaking predator. At sa palagay ko, hindi sila nagkakamali, pero hindi rin nila alam ang buong istorya. May isang bulletin board sa gilid ng kakahuyan. Doon nakapin ang mga mukha ng mga nawawala. Bawat lumilipas na araw, unti-unting nabubura ng ulan at hangin ang mga larawan. Pero hindi nawawala ang takot. At kahit na may panganib, hindi pa rin nagpapatinag ang mga tao. Lalo na si Rick, kaibigan ko mula pa pagkabata. Ilang araw lang ang nakalipas, nag-decide si Rick na babalikan ang mga trail cameras niya sa kakahuyan. Late na siya galing work, kaya halos gabi na kami pumasok. Hindi ko siya papayagang mag-isa. Wala na rin akong pamilya, at sa totoo lang, siya na lang ang meron ako. Habang naglalakad kami papunta sa mga camps, may dala kaming beer, flashlight, at armas. Nag-joke pa kami gaya ng dati. Walang seryoso. Akala namin kaya naming harapin ang kung anumang hayop ang nandun. Hanggang sa marinig namin ang kaluskos. Matt, naririnig mo yun? Sabi ko, patayin mo yung ilaw mo. Higa ka. Nag-hunker down kami sa tabi ng mga A T V. Tahimik. Hanggang sa sumangga sa ilong ko ang isang amoy, masahol pa sa nabubulok na bangkay. Tumulo ang pawis ko. Ramdam kong may bumubuntot. Hawak ko ang baril ko, si Rick naman shotgun. Tapos, bigla na lang may bumangga sa kanya. Isang malaking anino ang sumalpok. Umikot ang A T V niya sa lakas ng impact. At bago pa ako makagalaw, narinig ko ang pagdurog ng buto, at ungol ni Rick. Rick, sigaw ko habang nagpaputok ng sunod-sunod. Pero wala, parang walang epekto ang mga bala ko. Nang sindihan ko ang flashlight, doon ko nakita si Rick, durog ang katawan, punit ang tiyan, at nawawala ang kalahati ng mukha niya. May nilalang sa tabi niya. Isang nilalang na parang tao, pero hindi. Mataas, kalbo, kulay abo ang balat, para siyang buto na may manipis na balat. Nakatingin sa akin gamit ang malalim at puting mata. May dugo sa bibig nito, at laman ni Rick. Doon na ako nawalan ng malay. Nagising ako sa ospital. Punong-puno ng pain ang katawan ko. At sa tabi ng kama, nandoon si Dad. Matagal ko na siyang di nakita. Akala ko iniwan na niya ako noon pa. Anak, sabi niya, malapit ka nang mamatay. Buti na lang, dumating ako sa oras. Anong nangyari, si Rick? Patay na ba siya? Tanong ko, nanginginig. Tumango si Dad, wala kang magagawa. Hindi hayop yon, hindi natural yon. Anong klaseng nilalang yon? Tanong ko. Tumitig siya sa akin, saka tumayo at nilock ang pinto ng kwarto. Pagbalik niya, umupo siya sa tabi ko, at sa unang pagkakataon, nagsimula siyang magsalita tungkol sa totoo. Noong walo o siyam pa lang ako, masaya kami nang malaman kong may kambal si nanay sa tiyan niya.
Akala namin magiging masaya ang lahat. Pero habang lumalaki siya, mas lalo siyang nagkakasakit. Hindi siya kumakain. Laging masungit. Parang may bumabago sa pagkatao niya. Hanggang isang araw, galing sila sa check-up, at tahimik silang kinausap ni Lola. Nakinig ako sa may pinto. Ang isa raw sa kambal, nawala na, absorb ng katawan ni nanay o ng kapatid nito. Pero ang natira, ay buhay pa. Tuwang-tuwa pa rin ako noon. Hindi ko alam na nagsisimula na pala ang bangungot. Habang papalapit ang due date, lalong lumala si nanay. Parang kinukubkob ng demonyo ang ugali. Lahat kami, natatakot na. Hanggang isang araw, habang nasa shed kami ni Dad, narinig naming sumisigaw si nanay, puno ng sakit at takot. Tumakbo kami papasok. Sa kama, nakita namin siyang nakabukas ang tiyan, parang pinilit palabasin ang laman. At sa gitna ng dugo at laman, nandoon ang sanggol. O kung masasabi mong sanggol. Kulay abo ang balat, matulis ang ngipin, parang hindi tao. At habang kumakain ito ng laman ni nanay, tumingin ito sa amin. Tumayo si Dad. Kinuha ang baseball bat. Ang bata, ang nilalang, ay nagsimulang lumaki. Nag-crack ang mga buto niya habang nagiging doble ang laki niya. Pagkatapos, naglabas siya ng sigaw, isang kombinasyon ng hiyaw at huni ng hayop, bago tumalon sa bintana at tumakas. Inaresto ako ng pulis, patuloy ni Dad. Akala nila ako ang pumatay kay nanay. Pinilit nilang paniwalaan na may sakit ako sa isip. Pero, yung nilalang, yun yung kambal ko. Tanong ko, nanlalamig. Tumango si Dad. Oo, anak, kambal mo siya. Pero ang totoo, hindi na siya tao. Hindi ko alam kung anong klase ng nilalang siya ngayon. Pero alam kong siya yung pumatay sa mga tao sa bayan. At ikaw, isa ka sa mga taong di pa niya natatapos. Hanggang ngayon, naririnig ko pa rin ang tunog ng kanyang hiyaw. Bawat gabi, nananaginip ako ng mga matang mapuputi, balat na kulay abo, at ng tinig na gumagapang sa utak ko. Alam kong babalik siya. Alam kong hindi pa tapos ang lahat. At kapag bumalik siya, kailangang handa kami.